For today's video is maglalagay po tayo ng switch off and on sa headlight niya. So yung available po natin na motor dito is yung Yamaha Mio i. So kadalasan po ng motor ngayon is wala na po siyang switch. So tinatawag po yun na AHO. So ang ibig sabihin po ng AHO is automatic headlights on. So wala po siyang switch. So applicable lang po yung paglagay ng switch sa motor kung ito ay labas na sa kanyang warranty coverage. So tara, samahan niyo pa ako. Kakailangan natin ng mga gagamitin sa paglalagay ng switch sa kanyang headlight. So ito po, test bulb, cutter pliers, blade cutter, Phillips screw, electrical tape, then yung domino switch na pang ano to eh, pang mini driving light. Pero okay naman to. So lagay natin. So bago po sa lahat, yung una natin gagawin is tanggalin po natin to yung head cowling niya. Gumamit tayo ng Phillips screw. Tsaka may apat yan na screw dito, dito at saka sa gilid. So tanggalin natin. So ayan na po guys yung apat na screw ng head cowling niya. So dyan po yan nakalagay. 1, 2, 3, and 4. Yan, yan, yan. So pag natanggal na po natin yan, yung apat na screw, so tanggalin natin ng dahan-dahan yung kanyang head cowling. Ingatan lang po na hindi mabasag yung head cowling para <laughs> hindi tayo makapagbayad sa customer. So ayan. Yan na. Kinamay lang yan guys. So, ilagay sa secure na lugar yung head cowling pala. Pagwa-wiring nga pala guys sa paglalagay ng switch. So kinakailangan malaman natin yung wiring na dapat natin hiwalayin para wala yung ilaw ng headlight niya. So dahil sa motor na to, kabisado ko na no, kung anong wire na dapat natin paghiwalay. Sa Yamaha Mio i, yung pinaghihiwalay natin yan. So itong blue na may stripe na black. So paghihiwalayin natin yan guys para mawala yung ilaw. Sa paglalagay ng headlight switch, no, ito po yung kinakailangan natin na tanggalin, paghiwalayin na wire yan.
Yung wire na yan, no? So pinaghiwalay na natin. Diyan tayo maglalagay ng switch. Yung domino switch, oh. Yan. Yan. So, dyan natin ilalagay yan. Yan, dyan. Yan. Para mayroon na siyang on and off.
Headlight switch.
Oo, headlight switch. So, color blue with black na wire. Dito lang namin ilalagay yan, yung domino switch. Sa gilid.
No, no, no. <laughs>
Sabi kung dagat pa rin na. Kung sa dagat tayo guys, wala na yung hose natin.
Lulurop tayo guys, lulurop.
Sigurado, ano tayo, sisisid tayo sa dagat.
Lulurop.
Tapos naman, no, dahil dito wala siyang lulusutan itong wire na to, ilalagay muna natin siya dyan. Lulusot natin siya. Ayan. Kasi mamaya, pwede din naman ano, ipitin mo dito, no? Ilagay dito sa ano, dito sa loob. Pwede. So, ayan naman. Lagay na natin yung switch. Pwede din natin ito yan dito eh. Ipit para masecure siya. Pwede naman sa ipit na ito. So, itong blue. Tama ba ba?
Oh yes.
Papaandarin natin guys. Tapos gagamit tayo ng test bulb. So, kung saan umilaw, doon natin ilalagay yung source wire dito sa ganyan. So, body ground. Yan. Tingnan natin. Yun. So, sa domino switch na to, ito, kadalasan naman yung iba, iba-iba yun. Pero sa wire na to, tingnan natin ha. Malalaman natin yan.
Yan. So, tama. Tama yung ano natin. Command natin. So, yun to. Tapos, pwede din natin tong pagdublehin, Mac. Pwede natin dublehin to. Kasi yung sa gitna, yun naman yun, oh, yung off, di ba? Sa domino switch na to. Pero pwede din, isa lang yung ilagay mo. Kung gusto mo. Pwede ito. Ito lang. Pwede yan lang. Yan. Pwede yan lang. Pero sa ano na to, dalawa. Pag sasamahin lang natin siya dahil yung switch natin is domino switch naman.
Three-way.
At three-way pala. Three-way switch pala. So dito, Mac, tingnan mo, Mac. Yung off niya yung sa gitna. So pwede ka mag-on sa right, off, gitna, tapos then pwede mag-on sa left. Pero pwede din yun yung gamitin mo isang wire lang, para isang open lang. Dalawa yung off, isa yung on. Ayun. Fix natin, Mac. Sa paglalagay ng electrical tape, dapat ano natin siya para hindi kaagad mag ano yung electrical tape, para hindi kaagad siya bumuka. Kasi kadalasan sa mga electrical tape dito ngayon is madali na siyang ano pumukaka. So ibalik na natin yung cover, guys. Yun lang po, guys. Yan lang po yung paglalagay ng light switch sa kanyang headlight sa motor na Mio i 125. See you in my next video, guys. Yun lang yun. Tapos na.